Ayun guys, so yung dito ako nanguha ng kahoy isang beses. Maganda dito kasi hindi, hindi nakakatakot. May mga bahay eh. Kumpara doon sa ano, doon sa itaas, doon sa taas talaga ng bundok, nakakatakot na doon kasi wala nang, wala nang bahay doon eh. Kaya mas maganda dito. Kaso lang walang ano dito, wala nang ano dito, wala nang makuha. Ubos na eh kasi maraming kumukuha dito ng kahoy. Sumiksik yung mga buto ng bayabas <laughs> sa ngipin ko. Bye bye guys, uwi na ako. Bye bye. Tiki tiki tik. Bye bye.